Good morning!
Naka-pure tear rin tong mga to.
Yan. Pure Tear, sabi ni Iki. Meron ba tayong lata dyan ng Pure Tear? Lata talaga. So, meron po kasi dito sa kwarto namin mga naka-isolate. Ano nga ulit yung ano pag yung sa quarantine? Naka-quarantine. Diyos ko, Ginoo, bago makarating sa sasabihin kung ano-ano pinagbabanggit.
Oo, naka-isolate sila.
Yan. May naka-quarantine dito sa room namin.
Hala, nagpa-purr na yung baby. Hawakan mo.
Totoo?
Nagpa-purr na.
Ay, oo. Normal ba yan?
Oo.
7 days old pa lang tong mga ano na to.
Ang lalaki kasi nila eh.
Itong ano ni Iki. Mga daga. Charot lang po. Mga pusa po. Si Sky pala ay ilang months old to?
1 year na yan.
1 year na pala. Pero maliit po siyang pusa. Kaya nung nabuntis, natakot kami.
Totoo.
Dahil maliit siya. Dati kasi meron kaming pusa na maliit din. Si Rachel.
Rachel.
Namatay po siya sa panganganak. Pero hindi po namin talaga alam na ganun yung mangyayari. Bigla na lang namatay. So nagli-labor na pala siya. Hindi niya kinayang umirin. Hindi niya kinayang
Ang dami kasi talagang baby nun eh. Siguro mga 5 ata yun.
manganak ng normal. Si Rachel? Mm. So unang pagbubuntis, yan unang panganak to ni Sky. Yung kanyang anak ay 3. Yan. Hiniwalay muna to dito. Usually magkakasama silang lahat. Yung 10 aso, ay aso tuloy. Pusa ni Iki. Kaya lang hiniwalay ito dito dahil nga meron nag-positive ng parvo. Yan, 4. Buti yung iba naagapan, pati ito naagapan to ng Pure Tear, ng stem cell. Yan. At syempre meron pang iba, no? So yan. Ang kukulit nito, nag-i-explore na itong mga to, oh. Umaalis sila dito sa higaan nila.
Pakita mo yung heating pad.
O yun, may social pala sila, may heating pad. Yan ba yan? Ah, ito na yun. Ito pala yun.
Oo.
Ah, yan pala. Ayan, oh. Ay, nakasaksak, oh. Ayan.
Kaso walang kuryente. <laughs>
Kaso walang kuryente po ngayon. Burn out sa amin. Yan pala, yan yung warm. Pero hindi sila pwede direct dito.
Hindi, masyado mainit.
So, kailangan patungan ng another sapin. <laughs> Patungan ng another sapin.
Si mama po naglaba nito para sa akin like 2 weeks ago.
So, yes, tinabi ko yan. Tinabi ko yan.
Uy, tinidinadan yung kamay niya, ma.
Grabe siya, may ganyan na siya.
Yan yung ginagawa niya simula paglabas niya. Kung ano-ano kinakagat.
Marunong na siya maglinis. Oh, mga kaibigan, sino may gusto ng... Ayaw ni Iki. Ayaw ni Iki. Paampon mo na yan, ah.
Meron na nga mag-aampon.
Sino?
Mga mayayaman na kaibigan ni ate.
Tumigil ka.
Gusto ko mayayaman yung aampon sa kanila.
Feeling ko ayaw mo paampon eh. Tingnan mo, nilayo mo nung sabi ko mga kaibigan.
Magki-keep ako isa. Ito si panganay.
Naku, patay tayo nito. Flex ko pala yung mga kamay ng mapagmahal na tao sa mga pusa. Ayan. Puro kalmot yan. Puro kalmot yung mga kamay niya pag pinapainom niya ng Pure Tear. Kasi kailangan...
Actually nga, pinakamadali ibigay yung Pure Tear eh.
Ah, madali. Dahil?
Mabilis siya i-ganon. Tas sobrang kapal niya, kumakapit sa bibig. Kaya hindi nila kaya idura. Kaya ang saya ko.
Ah.
Oh, hindi nila kaya idura. <laughs> Kasi kumakapit.
Dahil oil base siya eh. <laughs> Oil base. Para siyang oil.
Oo, mahirap ang syringe.
Na sticky. Ah, yung syringe na ano, yung sa immuno.
Mahirap.
Kawawa naman siya. Are you proud?
Pati yung kuko guys, pansinin niyo yan. Kasi mahaba ang kuko ko. Pag maiksi yung kuko ko, doon yung malalaman na stress ako.
Ay, ganun ba yun?
Gusto
Lamog. Lamog na lamog si Sky dito sa kwarto.
Sino kaya yung tatay, no?
Pag wala rin akong ginagawa eh, pinaglalaruan ko, pakita mo yung mga nipple ni Sky.
Yung mga
Tatlo lang yung anak ni Sky, oh, pero Diyos ko, kawawa talaga tong nanay na to.
Tatlo lang ang
Ang tatakaw ng mga anak niya. Sabi ni Iki pala sa lahat ng pusa niya, yung mga anak ni Sky na tatlo ang pinakamalaki nung lumabas.
Totoo.
At pinakamatakaw.
Sobrang haba.
Kwento mo nga paano nanganak. Yung panganay.
Ay, grabe yun. Siguro, 2 hours ako tinatry gisingin ni Sky noon, pero akala ko nagpapalambing lang. So, nakahiga ako, di ba? Andito siya. Tapos nakaganon sa akin, no? Nakaganon siya sa akin. Nakatingin talaga. Tapos, nung, ayun na, nung nakita ko na yung mukha niya, pagbukas ko, nakaganon lang sa akin, ang laki ng mata.
As in?
Oo, like, nakaganito siya. So, nandito.
Iba yung tingin niya.
Andito siya sa akin, nakahiga. Tapos nakatingin lang sa mukha ko. For 2 hours.
Iba yung tingin niya.
Doon na, tumayo na ako.
Alam mo na may something.
Binukas ko na yung ilaw. Tapos ayun na nakita. Tapos literal na pagbukas ko ng ilaw, after 5 minutes, ayun na, umire na siya.
Saan siya pumunta?
Sa kama lang.
Ah, sa higaan mo lang.
Oh, kung asan ako.
Hindi siya naghanap?
Hindi siya naghanap.
Hindi mo na siya nilipat?
Nilipat ko, pero hinayaan ko na siya kung saan siya nanganganak. So, nagpatong lang ako ng damit. Kaya, di ba yung bloody na white?
Mm. Mm.
Unang labahan na nakita ko, nilagay ko na agad. Hindi nagalit sa akin si mama nun, guys. Ang saya ko nun.
O tapos yung ano, yung panganay na natuwa ka nang lumabas.
Ay, grabe yun. Ano, yung paa pa lang.
Saan dyan? Dali, saan dyan?
Ito si paa tulog eh.
Okay lang yan.
Ayoko, makukulit eh.
Mm. Sobra.
Pag nagising, di ba, lalabas na naman.
<laughs>
Okay, napakita ko na lang.
Oo.
Oh, ito oh, si panganay siya. Paa muna yung lumabas. So, 10 minutes lang paa yung nakalabas.
Mm.
So, after 10 minutes dun na, kinabahan ako.
Mm.
Bahala, ang tagal na lumabas.
Kasi paa eh.
Oo, paa.
Mm.
Tapos search, search na ako.
Buti kung ulo.
Search warrior na ako.
Sa Google.
Oo. <laughs> Normal naman daw.
<laughs>
Kaya yung ginawa ko, hinintay ko sa next push ni Sky. Tapos, kinuha ko yung paa. Tapos, next push, sinabayan ko paghila ko. Tapos, ayun, lumabas.
Ah, hindi mo siya hinila ng kusa. Sinabay mo lang sa pag-iri.
Hindi. Kasi natatakot ako baka madamage, gano'n.
Mm.
Tapos, ayun, lumabas na. Medyo na-stuck sa ulo, pero after ng umirish pa siya ulit, tas yun na, lumabas na.
Labas na.
Oo.
So, tatlong iri.
Hindi, maraming iri yun.
Mm.
Yung sa paa yung nahirapan si Sky.
Mm.
Kasi first, ano, labas niya yun eh. Tapos yung sumunod naman, ulo na, si ano, yung katabi ng nasa video na pinakita ko. Si middle child. So, siya naman, bibig lang muna. Ito lang oh, yung ilong niya lang tas bibig.
Ganyan lang.
Ganyan lang sa ba-JJ niya, nakaganyan lang talaga. Tinatry, gumaganon, sumisip-sip, gumaganon. Grabe talaga yung image na yun, di ko makakalimutan sa buong buhay ko. May mukha sa may vagina. Wala lang, di ba guys? Ang weird nun. Nakaganon lang. So, yun naman mga 5 minutes. Pero,
5 minutes? Parang gusto nang dumidi.
Tapos yun na. Pero, yung sa kanya medyo mas madali na. So, ulo.
Tapos paglabas, didi agad.
Hindi. Ulo. Tapos, na-stuck muna sa leeg. Tapos, next po siya, yun na. Kompleto na.
Mm.
Tapos, akala ko dalawa lang yung baby niya kasi ang liit na ng tiyan. So, parang okay na. Ang liit na ng tiyan ni Sky.
Mm.
Tapos, natulog ako. Pagod na pagod ako. 3 hours yun, guys, in total, ah.
Mm.
3 hours yung buong yun.
Mm.
Hindi lang siya 5 minutes, ganon. 3 hours yun lahat. Yun na, 7 o'clock na. Nakita ko na yung araw. Gumanon na yung araw. Tapos, nasarap ng higa ko. Sabi ko, shit. Very uplifting yung mood nun. Yung energy. Tapos yung, wala lang. Yung feeling ng life, I mean ba?
Oo, kasi nakapanganak na.
Very overpowering. Oo, very overpowering.
Knowing na nag-aalala tayo.
Tapos, nang sarap ng higa ko noon. Tapos, ang lamig, ganon. Tapos, naka-heating pad na si Sky noon.
Tapos after 30 minutes, narinig ako nagmiyaw. Akala ko nililipat niya. Nililipat niya mga baby niya. Tapos yun pala nanganak na naman.
May lumabas pang isa.
Oo, may lumabas pang isa. Tapos hindi niya na kailangan ng tulong ko nun. Kasi kakinain niya na.
Alam niya na. So, a total of 3 kittens na ipapa-adopt po.
Gusto ko lang ngumiti eh. Hanggang dito lang ang video. Like and subscribe.
Yan, mga kaibigan, maraming maraming salamat po. Paki-like, subscribe at share po ang aking video. Maraming maraming salamat po. Bye!